Alright guys. Subukan natin magluto ng ah, manok na pinahiga. Kasi pinaupo daw eh, nakahiga yung manok eh.
Higa. Mamaya ka na magsalita.
Aw, pinadapa. <laughs> Alright. <clears throat> Lagyan natin ng sibuyas din sa loob. Tapos, nahulog ang sibuyas. Lagyan natin dito sa kaldero. Lagyan natin sa gilid ng bawang, sibuyas, at luya syempre. Syempre, lagyan din natin ng paminta buo. Pamintang buo. Then, asin.
Gusto yung malata. Anong malata dyan, Shadow? Ha? Shadow? Anong malata dyan?
Alat na kaya yan? Tapos, lagyan natin ng tubig na. Uy, kumulo na siya guys. Amoy pa lang. Busog na. Alright. Hintayin na lang natin na kumulo mga... Alright, tingnan na natin guys. Parang, uy, sarap. Amoy pa lang. Alright. Sarap nito. Sarap ng kumain. Takam na takam na ako. Alright, there you go. Sarap. Kain na na.